Morning, Tay. Taga dito kayo, Tay?
Ah.
Kumusta naman dito pag malakas ang hangin, hindi na kayo naapektuhan ng malakas na hangin?
Hindi naman natin itong hangin, may harang na dito.
Kaya nga eh. So, kailan nagsimula yung paglagay nila ng ano diyan, yung pader?
Itong taon lang yan.
Ah, bago lang.
Bago lang.
Kasi 3 taon akong hindi nakapunta dito eh.
Wala dito yan.
Pagbalik ko, ganito na yung itsura eh.
Itong taon lang yan.
Wala na rin na silang pinapayagang maligo, no?
Pag may okasyon lang yan.
Eh, kagaya ngayon na may okasyon, so
Ngayon lang.
Bawal dyan.
bawal. Kasi expected talaga maraming tao noon.
Pag ordinaryong araw, wala namang bantay dyan.
Ngayon lang yan.
Kasi walang maliligo na ano.
Dami kasi dyan ang pinag-ano, maliligo yung iba, iniwan yung mga basura, mga boteng basag. Tama lang din.
Kasi dati-dati kaya napunta ako dito, pagdating ng mga panahon na ganito may okasyon, talagang dami naliligo tayo, di ba?
May isda yan.
Buti ngayon, malinis na dyan. Oh. No.
Oh, linis na yan.
Ang dami kasi naglilinis doon.
Oo, malinis na.
Yung
Dito dati, yung mga ano pa dito, basura.
Oo.
Oh.
naglinis yan, mga Coast Guard, mga bago mag-graduate.
Mayroon ng ano, naglilinis.
Tapos yung mga ano,
Matagal na kayo nakatira dito, tay?
medyo may ano na rin, matagal-tagal na rin.
Umabot na ng mga 10 taon, ganon.
Sobra pa, mga 20 na eh.
Oo.
Alam na namin kalakaran dito.
Pag masama yung panahon, talagang delikado na.
Dati, nung walang harang yan, abot yung alon dyan. Sa 10 yan, sa sampa dyan.
Ito yung huli nito.
Ano yan?
Sa linya, ay ano?
Basi?
Ah, kabasi.
So, nangingisda rin kayo diyan, tay? Hindi?
Hindi, sila lang. Doon lang kami, mga kaming taong doon, alimasag.
Oh, marami naman nahuhuli.
Marami, depende sa anong tagal mo. Doon sila nanguha yung pangbinta. Palengke.
Oo, diyan nanggagaling.
Diyan.
So nakikita ninyo yung mga ano diyan, ano masasabi ninyo sa reclamation na yan?
Mas malinis doon kaysa dito.
Pero hindi pa kayo nakarating diyan sa mga buhanginan diyan, yung reclamation diyan, tay?
Malinaw. Ay, malayo yan.
Ah, malayo ba?
Cavite side na yan.
Pero parang malapit lang nakikita na, no?
Oh.
Ibig sabihin na talagang ano na yan, yung tawag niyan, yung malawak na talaga.
Oh, bago lang yan, tinapos din nila, parang dugtong dawatan dito.
So ibig sabihin matatakpan na yung karagatan natin dito pag umabot dito.
Gawaan ng kalsada ata yan dyan.
Saan papunta, tay?
Dugtong dun.
Hi, good morning at nandito tayo ngayon sa may Aplaya, Baseco, no? At ngayong araw, no? So ipe-flex ko sa inyo yung malaking pagbabago ng lugar na ito dahil nung panahon, no, ay wala pa itong pader, no? Ayon sa ating mga nakakausap na mga residente dito, so itong pader na ito, no, ay malaking tulong sa kanila dahil tuwing may malaking kalamidad ay hindi na sila tinatama ng hindi na sila binabaha dito at dito na, hanggang dito na lang yung inahampas ng malaking alon dito sa ano. So ipapakita ko sa inyo mamaya-maya yung pagbabago nitong Baseco. At nakikita po ninyo, no, nagkakaroon na rin ng Iglesia ni Cristo dito, no. Ito po yung sa Aplaya kung saan at nandito tayo ngayon at tayo ay mag-o-observe sa kaganapan dito, pero sa kasamaang palad, no, ay pinagbabawal na pong maligo talaga dito, ano, at talagang todo gwardiya yung lugar na ito dahil siyempre itong ating karagatan ay hindi paligtas sa ating mga kababayan at meron pang ano ito, no, kagaya rin ng Baseco Beach, hindi pa pwedeng paliguan. So nandito tayo ngayon, nakikita po ninyo. Ando doon naman yung Baseco Beach, no, kung saan at nandito tayo sa may Aplaya, no. At papakita ko sa inyo. Ito na yung lugar kung saan at malaking malaki na yung pinagbabago, no. Yan. So ito yung mga kababayan po nating mangingisda, no. Ito yung kanilang mga bangka at ito kadadaong lang to. At ibinaba na nila yung kanilang mga nahuling isda, no. So nandito yung ating mga kapulisan, no. So sila yung nagmamantin ng katahimikan dito sa lugar na ito. Napapansin rin niyo, no, yung lugar doon kung saan maraming kabahayan dati diyan. So wala na, no. Yung mga birds na lang ang nakikita natin at marami tayong natatanaw na mga barko diyan sa laot, no. So yan yung patuloy na ginagawa ng ano diyan, no. So patuloy yung reclamation dito at umabot na dito yung dami-dami mga dambuhalang mga barko. Ayan po, no. At dito naman makikita po ninyo yung Baseco Beach, no. Ayan. So wala tayong ni isang nakikita nga maliligo, no, at marami tayong nakikita diyan na gustong magtangka na maligo dahil itong araw na ito, ito yung araw na gusto nilang maligo. At nung panahon, so talagang napakaraming tao dito na makikita mo maliligo. So sa ngayon, nakikita po ninyo walang naliligo, no? Malinis na malinis yung karagatan. So hindi pa kasi ligtas itong ating karagatan na paliguan, no? Kagaya ng lugar diyan sa may Baseco Beach, no? Mahigpit pa rin na pinagbabawal na maligo diyan dahil napakataas pa yung coliform na Nandiyan sa karagatan, yung ano na yon ay delikado sa ating mga balat, no? So yan po, no, yung update natin after 3 years, ngayon lang tayo nga nakabalik sa lugar na ito. Malaki talaga yung pinagbabago. So ito na yung ating mga kababayan na gustong maligo, no? So wala tayong ano dahil siyempre panahon ngayon ng ano at mainit na mainit, gusto nila maibsan yung init ng araw. Ito isa sa mga bago dito, itong Iglesia ni Cristo, meron na rin dito sa may Aplaya, no? At ito yung pader na ito, magmula doon sa dulo, no, ay meron ng pader, no? So malaking kaginhawaan sa mga residente dito dahil malaking tulong daw itong ano na ito, dahil hanggang diyan na lang yung malakas na hampas ng alon pag ano no, may mga kalamidad. So yan po yung ating ano, ito naman, no, hanggang yung mga kabahayan diyan. Dati dami mga kabahayan tayo natatanaw diyan, no. Meron din akong vlog diyan, no. At mataas na mataas, nakikita po ninyo nagiging patag na yung lugar na ito. Yan. Yan yung sinasabi ko, yung lugar na yan. Yan. So natatanaw natin doon PICC na yan at sa may MOA na yung mga natatanaw na mga matataas na building dyan.
Ito, dugtong yan dito yun, may Milanese dito.
Yan. Yun, no?
May bato yan dito pag punas eh.
Yan. Patuloy pa rin yung mga barko dito na mga daong, no, nakadaong at natatanaw natin hanggang dito sa lugar na ito, no, umaabot na yung reclamation na site dyan.
Meron yan dito banda. Yung may puti nga. Meron yan na banda dito, banda dito.
Ayan.
Doon ay may puting maliit na. Meron na nisi dyan.
Ayan, nakikita ninyo yung pinagbabago ng lugar. Ayan.
Hindi rito, tabakan to ganyan. Dito, tabakan na to. Malayo. Doon na, pag natambakan na to dito lahat. Malayo na malayo. Dugtong nga doon yan, oh.
Oh, ayan po yung Baseco Beach. Ayan.
Dati, dapat ang yung unang bote doon, yun ang dapat
Ayan.
binago ito.
Sa kabila naman, no, ayan yung yung North Harbor na. Parola. So, ganyan po yung ating lugar dito, no.
So, kumbaga, no, malaking progresibo. So nandoon na yung ating mga kababayan, no, na magtatangkasan na silang maliligo. So siyempre mahigpit ang pinagbabawal pa itong lugar na ito at hindi kagaya nung panahon, no, na wala pang nagbabantay noon, kaya pwede silang maligo dito, no. So sa ngayon mahigpit na yung ating mga namumuno dito na hindi na pinapayagang maligo, no. At ito yung mga bago dito, itong mga pader na ito. Yan. Itong pader na ito, no, ay umabot doon sa may detachment din ng police doon. Yan. Yan. Yan na, at nagbalikan na yung ating mga kababayan doon. Oh, ang sarap ng ano, no, talagang yung tubig dagat, no. So banayad na banayad siya. Yan.
Ang dami na yung barko dyan, oh.
Sa dati.
Ayan. Good morning, Tay. Taga dito kayo, Tay?
Ah.
Kumusta naman dito pag malakas ang hangin, hindi na kayo naapektuhan ng malakas na hangin?
Hindi naman natin itong hangin, may harang na dito.
Kaya nga eh. So kailan nagsimula yung paglagay nila ng ano diyan, yung pader?
Itong taon lang yan.
Bago lang.
Bago lang.
Kasi 3 taon akong hindi nakapunta dito eh.
Wala dito yan.
Pagbalik ko ganito na yung itsura eh.
Itong taon lang yan.
Wala na rin na silang pinapayagang maligo, no?
Pag may okasyon lang yan.
Eh kagaya ngayon na may okasyon, so
Ngayon lang yan.
Bawal dyan.
bawal. Kasi expected talaga maraming tao na.
Pag ordinaryong araw, wala namang bantay dyan.
Ngayon lang yan.
Kasi walang maliligo na ano.
Dami kasi dyan ang pinag-ano, maliligo yung iba, iniwan yung mga basura, mga boteng basag. Tama lang din.
Kasi dati-dati kaya napunta ako dito, pagdating ng mga panahon na ganito may okasyon, talagang dami naliligo tayo, di ba?
May isda yan.
Buti ngayon, malinis na dyan, oh. No.
Oh, linis na yan.
Ang dami kasi naglilinis dyan.
Oo, malinis na.
Yung
Dito dati, mga ano pa dito, basura, oh.
Oo.
naglinis yan, mga Coast Guard, mga bago mag-graduate.
Mayroon ng ano, naglilinis.
Tapos yung mga ano,
Matagal na kayo nakatira dito, tay?
medyo may ano na rin, matagal-tagal na rin.
Umabot na ng mga 10 taon, ganon.
Sobra pa, mga 20 na eh.
Oo.
Alam na namin kalakaran dito.
Pag masama yung panahon, talagang delikado na.
Dati, nung walang harang yan, abot yung alon dyan. Sa 10 yan. Sa sampa dyan.
Ito yung huli nito.
Ano yan?
Salinas, eh ano?
Basi?
Ah, kabasi.
So, nangingisda rin kayo diyan, tay? Hindi.
Hindi, sila lang. Doon lang kami, mga kaming tahong doon, alimasag.
So marami naman nahuhuli.
Marami. Depende sa anong tagal mo. Doon sila nanguha yung pangbinta. Palengke.
Oo, diyan nanggagaling.
Diyan.
So nakikita ninyo yung mga ano diyan, ano masasabi ninyo sa reclamation na yan?
Mas malinis doon kaysa dito.
Pero hindi pa kayo nakarating diyan sa mga buhanginan diyan, yung reclamation diyan, tay.
Malinaw. Ay, malayo yan.
Malayo ba?
Cavite side na yan.
Pero parang malapit lang nakikita na, no?
Oh.
Ibig sabihin na talagang ano na yan, yung tawag niyan, yung malawak na talaga.
Oh, bago lang yan, tinapos din nila, parang dugtong daw ata dito.
So ibig sabihin matatakpan na yung karagatan natin dito pag umabot dito.
Gawaan ng kalsada ata yan dun.
Saan papunta, tay?
Dugtong dun.
Oh.
Dito rin yan dun.
So napapansin ko, tay, parang nabawasan na yung mga kabahayan diyan.
Ito, tambakan na to.
Diba dati ang daming bahay diyan?
Dagdag, nagdagdag, hindi nagbawas.
Dagdag ba?
Dito lang dati yun eh. Pag ano na sila, paurong na eh.
Umabot na sila doon.
Paurong na eh.
Kala ko pabawas kasi kikita ko parang natatanaw na yung dagat doon sa kabila eh.
Dito lang yan dati oh. Dito lang yan dati. Ngayon, humaba na.
At saka kasi nung napunta ako dito, mataas na mataas yung lugar na yan, parang bumaba, no.
Matumaas ngayon kasi dinagdagan nila yung simento dyan. Pati papunta doon, dinagdagan.
Wala naman.
Kaya pag umalon, di na umabot.
Ayan, so ito, ano nga pala ang pangalan ninyo, tay? Para si Kuya Loloy, no?
Loloy.
Kakwentuhan natin dito sa playa. At siyempre, anong panahon daw, no, ay hirap dito. So mula nung dumating tong pader na ito, malaking kaginhawaan sa kanila. Yan po, no, yung ating ano dito, no, update dito sa lugar na ito. At nakikita naman niyo yung pagbabago ng lugar, no. So Unang-una, isa sa pagbabago ng lugar, no? Wala na tayo <laughs> nakikita sa panahon na may okasyon ganito, wala tayo nakikitang ni isa na naliligo mga kababayan. Dati-dati ay namumutiktik yung naliligo dyan. So ngayon, malinis na malinis ayan, no? At tanging mga kababayan lang natin na mangingisda na dumadaong yung nandiyan sa dagat. So ayan po, at ito po yung ating update dito sa may Baseco Beach, no, kung saan at ito na ngayon yung Baseco Beach. Ayan. Yan. Yan sila sir, no. Sila yung nagmamantin ng katahimikan dito at kalinisan dito sa lugar, no. At ito na, marami tayong napapansin pagbabago. Meron na rin silang street light dito, yan. So nakakabit lang dito sa may pader na ito, no? Yan. Hanggang doon sa dulo. At Iglesia ni Cristo, no? Ayan. Yan yung mga pagbabago na nakikita natin dito. Ayan. So magandang umaga po. Maraming maraming salamat.